Creator, kalaban ko ngayon si DaxMa, yung top global Zilong. Grabe, eighty-eight win rate, tapos top global Zilong. Putik, eto na ata unang talo ko, guys.
Elre pa lang naunahan niya ako mag level two kaya nasundot niya ako. At ang nangyari na first blood na naman ako.
Grabe, sakit.
Kahit sobrang play safe ko na guys, wala talaga akong panama sa Zilong. Tignan nyo naman, kahit nasa loob na ako ng torre, sinusungkit niya lang ako.
Kung gusto nyo ako maka one v one or malaman yung build ko, pindutin nyo lang yung subscribe.
Limaw.
Yan ang kahinaan ko guys kapag fighter yung kalaban tapos Zilong pa. Wala man lang akong kalaban-laban at wala akong maibuga.
Grabe, oh. No, di tinatablan.
Sa puntong ito, babalakin ko muna sanang magtago pero sa sobra niyang agresibo, napakapi ako. Napindot ko kaagad yung winchalan.
Wala, talo tayo, guys. Tapos talaga mag-Zilong to.
Sa pangalawang paglalaban namin na to guys, dito ko napagtantong lugi talaga yung M M sa fighter. Pang marksman to marksman lang talaga ako.
First time ko, first time ko matalo kay DaxMa.
Kung nagawa ko mang magtagumpay sa first game namin, sa ngayon hindi ako pinalad. Talagang palong-palo siya magzilong.
Pang M M to M M lang talaga tayo. Di man lang ako pinay-score, oh. Lala.
At ayun na nga guys, ito na nga pala ang kauna-unahan kong talo. Ililista na natin to sa loses.
Nice game, nice game. Malupit guys, follow nyo, DaxMa. Malupit na magsilong.
Thank you, pangarap ko matalo ka, tol.
Global.